Bakit ganon? Magpaparaya ka, tapos ngayon umiiyak ka.
Hindi naman mamadali, ma. Masakit pa rin.
Bakit hindi mo ilaban? Sumusuko ka na ba sa babaeng yon?
Ma, ma, hindi naman sa lahat ng panahon pwedeng lumaban. Kung pagpatuloy ko yung laban, eh di pare-pareho na kaming masasaktan. Sa ganitong paraan, ma, kahit papano, may konting katahimikan para sa lahat.
Sige. Sige, Cristy. Kumbinsihin mo pa ang sarili mo. Ang isipin mo si Tori. Sino makikipaglaban ng karapatan niya?
Ma, hindi naman namin pababayaan si Tori. Hindi po mawawala si Jordan sa buhay ng bata.
Ang apo ko ang kawawa eh. Ang apo ko ang kawawa sa ginagawa niyo niyan.
Kaya nga, Ma, magtulungan na lang tayo, please. Ah, Mama, huwag niyo na pong kontrahin yung desisyon ko. Kasi, Ma, mas kailangan kita ngayon kung paano ko mas kailangan ni Tori. Wala na pong ibang matatakbuhan, Ma. Kayo lang. Ma. Ma. Ma, tulungan mo ko, ha?
Sa dito lang ako.
Goodbye, anak. I'll see you soon, okay? Huh? Mauna na ako, ha? Ma. Ma, kayo nang bahala sa kanila. Cristy.
Daddy, I love you po.
It's okay. It's okay na.
Daddy! Daddy!
Tori, stop it. Stop that, Tori. Please. We will visit you again. We will visit you again.
Daddy!
Ngayong wala na si Jordan, mas mabuting hindi mo malaman ang sikreto ko. Cristy, may pag-asa na tayo.